Pag sinabing turmeric, ano ang nasa isipan mo? Ako, pag sinabing turmeric ay talagang napakaganda nito at napakahusay sa ating liver. At bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Napakaraming gamit nitong turmeric sa ating katawan, sa ating kutis. Yung mga malalaking tagyawat na talagang napakahirap pa tanggalin, yan ay talagang napakaganda. So yung mga buni-buni sa ating katawan, yung mga kati-kati ay natatanggal din ito, gagawin lang tsaa. So mag-ingat lang talaga dahil ang turmeric ay talagang nakakamantsa. So ang share ko sa inyo ay package deal na, pantanggal ng tagyawat, for glowing skin, anti-aging at saka for whitening skin. At kung magtitimpla kayo nito, talaga mas lamang kailangan ang mga ingredients kesa doon sa turmeric dahil ang turmeric ay masyadong makulay at matapang. So kapag kayo ay for glowing skin, for whitening skin, lalagyan nyo talaga ng konting oil. Kahit anong oil, meron kayong coconut oil or olive oil ay okay lang. Sa mga may tagyawat na mga bukas ay huwag nyo nang lagyan ng orange. Ito ay i-mix nyo lang yung honey, turmeric, cornstarch at lagyan lang ng konting olive oil or coconut oil. Sa mga malalaking tagyawat, ang gawin nyo ay maglaga kayo ng konting-konti lang na turmeric para lang, parang tsaa lang ganon. So kukuha kayo ng cotton at dadampi-dampiin lang ninyo dun sa mga talagang kumpul-kumpul na tagyawat. For whitening skin naman, ilagyan ng orange, lagyan pa rin ng cornstarch at lagyan pa rin ng konting powder milk at saka nyo kayo magpapak. Kahit everyday nyo gawin ito, wag lang nyong kakalimutan ang magpatak ng konti ng oil para hindi na magmamantsa sa iyong mukha. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!